Ang taong late na umuwi. <laughs> Taong late na umuwi. Time out 10 p.m. Fuera usog. Ana, uwi na. Late na. Ooh. Ginagawa kasi ang building, hindi pa tapos. Araw-araw ginigiba. Yan. Uwi na tayo. Choo. Alas 10 na yan ng gabi. 10 p.m. Diba? Dilim. Kasama ko anino ko sa pag-uwi. Wala nang masyadong tao, wala nang masyadong sasakyan. Kasi gabi na. Alas 10 na. Uwi na, uwi na tayo. Madilim na. Kanina pag nung umuwi ako, mailaw dyan eh. Ngayon wala. Pinatay na nila. Yan. Yan, ito lang may ilaw. Yung iba pinatay. Gabi na kasi. Gabi na. Ayan oh, wala nang ilaw dun sa loob. Wala nang ilaw. Kasi gabi na. Alam nyo guys, sa totoo lang, okay naman yung trabaho ko. Okay talaga siya. Kaya lang, yun nga lang, pag hindi mo alam kung anong oras kasi darating yung amo ko. Hindi ko rin alam kung, basta hindi ko alam kung anong oras siya darating. Lalo na pag may bisita siya, biglaan. Katulad ngayon, biglaan. Akala, nag-out ako, mga anong oras na ako nag-out. Tapos, hindi pa siya dumating. Past 8 na yun, mga alas 8, alas 8:15 na ata yun, nag-out ako kanina. Dapat alas 8 lang ako mag-out. 8 p.m. ang out ko. Kasi pasok ko alas 11 hanggang alas 8 ng gabi. Pero nilalagpas ko kasi iniisip ko baka darating si sir. Eh, hindi naman siya dumating. So, nag-time out ako kanina. Ngayon, pagdating ko sa bahay, eh, nakikita nyo naman guys, naglalakad lang ako. Naglalakad lang talaga ako. Lakad ako papasok sa trabaho, lalakad ako pauwi.
Ganyan, nilalakad ko lang yan. Tapos, akala siguro ni sir, nagsasakay ako. Kaya sa kanina, imbis magagalit ako, dapat magalit ako kanina kasi anong oras na. Tumawag siya mga alas 8, 8:25 or ipagpalagay na natin 8:25, oo, 8:25, 8:25 or 8:30. So, lagpas na ako dun. Tumawag yung sekretary. "Iman, bumalik ka. Kailangan ka ni sir, may guest." Hindi ako nakapagsalita. Talaga lang hindi ako nakapagsalita. Hindi ako talaga nakapagsalita. Tapos sabi ng sekretary kanina, "Iman, andyan ka pa ba?" Sabi ko, "Oo, andito ako sa bahay kasi." Sabi ko na lang sa sekretary, 20 minutes darating ako dyan. Nilakad ko na naman, 20 minutes papasok sa trabaho. Ganyan, nilalakad ko yan. Nakikita niyo yung video na yan? Nilalakad ko lang yan. Kung ano yung pagkita niyo, nakikita niyo sa video na papasok, tapos pauwi, papasok, pauwi. Nilalakad ko lang yan, tinitiis ko yan. Ngayon, anong oras na? Alas 10 na pasado. Nilakad ko lang. Kaya lang, no choice. Mabait lang kasi yung amo ko. Mabait lang talaga si sir. Sa sobrang kabaitan niya, parang namimihasa na ba? Charot. <laughs> Mabait si sir. Mabait din naman ako. Tingnan nyo naman kung hindi ako mabait, di ba? Magtitiis ba ako? Magtitiis ba akong bumalik dyan? Di ba? Hindi. Oh. Gabing-gabi na, oh. Hindi ako magtitiis. Pagod kaya, init-init pa. Kahit gabi yan, mainit ang buga ng mga hangin ng mga yan. Mainit ang buga ng hangin. Talagang mainit, promise. Ay, ang pawis ko, oh. Una, wala akong masabi kay sir. Mabait talaga siya. Pangalawa, mabait naman ako. Kasi kung hindi ako mabait, uy, aawayin ko siya. Aawayin ko yung sekretary niya. Bakit ako babalik, ganyan, ganyan? Eh, tapos na yung oras ko, ganyan, di ba? Kaya lang, hindi. No choice ako. Kailangan natin ng trabaho. Makisama tayo. At, yun nga, no choice. Wala lang, nilabas ko lang yung saloobin ko. Nilabas ko lang. Ma-share ko lang sa inyo. Malapit na ako sa bahay. Yun guys, na-share ko lang yung side ko. 'Di ba? Para alam nyo.
Lapit na ako. Ilang hakbang na lang. Yun lang, guys. So, don't forget to like. Andito na ako sa bahay. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Andito na ako sa bahay. Bye!